TV dito, sir. Eh. Kaya nakatingin ako dati ng doon ako sa bundok.
Hello guys, good morning. Dito na naman kami. Ipa-prank namin si That's My Bread Dia, yung kasama kong sumasayaw. Kanyang pinsan. Kunwari, tumawag si Kuya Will at nanalo siya ng 10,000.
Sa Wowowin
Sa Wowowin. Ito, tignan nyo, paparinig ko sa inyo ang tawag ni Kuya Will.
Okay. Partner, para walang problema, si Willie Revillame to. Kilala mo ba ako? Si Willie Revillame to, bibigay ako sa'yo. Huwag ka magagalit, ha? <laughs> Huwag ka magmumura. Ha? Huwag ka magmumura. Baka ano, ha? Kilala mo ba ako, si Willie
Ayan guys, narinig nyo na. Tignan natin karon mamaya kung paano niya kakausapin yung record <laughs> mula sa cellphone na tumawag. Hello guys, mamaya tignan nyo guys. Let's go.
Ay na. Hello.
Hello, good evening. Yes, sir. Ariel. Oo, sir. Thank you so much, Sir Willie. Yes, sir. Yes, sir.
Kwarta na ma?
Wala kami TV dito, sir. Kami TV dito, sir. Eh. Kaya pala nakatingin ako dati ng doon ako sa bundok. Yes, sir. Kilalang kilala kita, sir. Willie Revillame, sir. Ay, okay, sir. Wala, sir. Ano lang ko, sir. Bantay ako ng pamangkin ko. Hello. Yes, sir. Ikaw, Shopee. Ay, salamat, sir. Salamat, sir. Ariel Katamin, sir. Ariel Katamin po. Taga Baco, taga Silay City, sir. Negros Occidental. Taga... Okay, sir. Okay, sir. Yes! Salamat, sir. 1,000 daw.
Ha?
1,000.
Hello. Hello.
Sa GCash na guro, Ming?
Ha?
Basi sa GCash na ipasa?
Grabe, day. Ito mo lang number mo na, i-send ko ang number mo.
Tiga, tudla.
Kung gani kita lagi gigalantaw ko lagi na pa.
Puta, eh, isa
Tudla, basi prank na.
Prank na siguro!
Prank niya ko! Di prank ko ni mama mo lang ga. Grabe, naging tayo!
Ya!